The seventy-fourth Miss Universe competition has begun right here in Thailand.
Ngayon ang official na pagsisimula ng the most anticipated Miss Universe twenty twenty-five competition. Ngayong araw nga nakatakda ang official arrivals ng mga kandidata sa Thailand, kung saan pinangunahan ni Nawat Itsaragrisil ang pag-welcome sa mga kandidata sa official hotel sa may Chatrium Grand Bangkok. Lumipad na nga patungong Thailand kaninang umaga si ahtisa Manalo, suot nito ang kanyang white Filipiniana terno na may black ribbon sa gitna bilang pagbibigay respeto sa pagpanaw ng reyna ng Thailand. Isa si ahtisa Manalo sa itinuturing na front runners ng kompetisyon at talaga namang inaabangan ng marami ang mga pasabog daw na outfits na susuotin nito at ilalaban sa Miss Universe stage. Bandang hapon, dumating si ahtisa Manalo sa Thailand at makikitang patalbugan ang mga kandidata sa kani-kanilang styling mula ulo hanggang paa at sa hair and makeup. Ginulat naman ni ahtisa Manalo ang lahat sa suot nitong arrival outfit na Thailand-inspired. Makikitang ito ay color pale olive green na naka-off shoulder na may kind of see-through fabric hanging on her right shoulder. Loose, uh, loose pants in the same color, um, pale olive green naman ang suot nito sa bottom part na plain lang. Ponytail pa rin ang, sta- ang, ang hairstyle and same makeup sa kanyang departure. Okay, let's talk about this. What's my reaction? What are your reactions sa arrival outfit na to ni Ahtisa? Okay, himay-himayin natin ang arrival uh, styling ni ahtisa Manalo. Now, to be honest, ah, nagulat ako. I was like, huh? Yan na yun. Oh my God! Guys, I wanna speak my honest opinion. First, uh, first of all, don't get me wrong. Maganda yung outfit. Maganda talaga. But, hindi siya pasabog. Yes, I get it that the Queen of Thailand has passed away and of course, you wanna pay respect to her. But you can still do it naman by being glamorous pa din. Because, guys, she's at Miss Universe competition and being glamorous is one of the main factors to be considered as the new queen. And this outfit is, again, this outfit is beautiful naman, but for casual event siya for me. Ate, arrival sa Miss Universe, en grande dapat, glamorous, glamorosa dapat ang atake. Day, wala na day, nilamon siya ng buhay ng ibang mga kandidata na sobrang gaganda ng styling sa arrival outfits nila. I was expecting pa naman for a pasabog arrival outfit, pero I'm kinda disappointed here. I guess tama nga yung sabi ng iba, we need to manage our expectations.
Kahit na sinasabi nila na powerhouse ang Philippines. Kasi, let me give you an example na pasabog outfit, yet you can still pay respect to Thailand and their late queen. Naglabas si Veena Praveenar ng bagong pasabog sa kanyang social media. Eh, look at look at her Thai-inspired dress. Ang ganda ng design. Oh my gosh. Very glamorous, very striking, very powerful. The her styling screams a Miss Universe crown. And yet, Thailand-inspired pa rin yung dress. See? Ang laki ng difference, Day. Ang ganda-ganda ng kay Veena. For Ahtisa, wala, wala na, Day. Nilamon na siya ng buong-buo ng mga kandidata. Napasabog lahat ang mga outfitan. Ayan no, si Thailand umo all out talaga. And take a look at El Salvador. Bongga kung bongga din ang kanyang black outfitan. Guys, my expectations from Ahtisa Manalo's performances is very, very high. Now, let me tell you why. Kasi it's mainly because of the fact that she had already competed in two big international pageants, and one of them is a major pageant, which is Miss International. So I only expect na mag-all out na siya. Like, itotodo na niya. And since siya na nga mismo ang nag-declare that this is going to be her last pageant, a culmination of her decade, decade-long pageant journey. Alam mo yon, if I were Ahtisa, kung ako sa kanya, since last pageant ko na to, Day, itotodo ko na, ibubuhos ko na lahat-lahat talagang ingrande kung ingrande na. Kung pwede oras-oras magpapalit ako ng mga killer outfits, gagawin ko. Tapos titingin na ako ng mga magaganda at mga pasabog na hairstyles sa internet na talagang ingrande kung ingrande, bongga kung bongga, ilalaban ko. Kasi last ko na to eh. Ito na yung culmination ng decade-long pageant journey ko. Tapos sa Miss Universe stage pa. Kaya pati si Kim Kardashian, Day, kakabugin ko sa styling. Kasi 'di ba nakapag-compete na ako ng two times eh sa international pageants. Kaya ihahataw ko na talaga to, Day, hanggang sa pinakadulo ng universe. Nagets niyo ba yung what I'm trying to say? Kaso hindi eh. Nakukulangan talaga ako. Look at the arrival um, outfit. Again ha, I wanna uh, um, make it clear, maganda ang outfit na to. However, I feel like parang pwed, para lang siya sa pang-casual event. Day, Miss Universe arrival, ang daming nakatutok, ang daming camera, inaabangan ka. Kailangan dapat pasabog katulad ng sinuot ni Veena. Diba? Kulang sa wow factor. Meron naman siyang star power, pero, pero very, very inconsistent. Same with the styling. Ano ba yan? As much as I want the Philippines to win, pero Day, hindi ako, oh my God, I don't know.
If I were to give her ano ah, arrival, for her arrival outfit, I'm going to give it a flat four point ten. I'm sorry, I'm so disappointed. Hindi siya, nilamon siya ng buhay ng ibang mga kandidata. But anyway, what do you guys think about her arrival outfit in Thailand?